Humihingi po siya ng tulong kung saan po pwede makabili ng gamot kasi yung tatay daw po niya may cancer stage two. Parang naawa po ako. Sabi niya, gusto ko ilabas mo passbook, papalitan ko ng pera. two hundred po ang na-withdraw ko.
Pangako na dudublehin.
Opo, pinalagay lang po sa envelope po. Yung pera din po niya natulong sa akin, isinama din po dun sa two hundred K ko po, tsaka yung sa kaspa na, tsaka mga alahas po sa isang lalagyan po. Tapos cellphone, lahat po.
Allah. So ngayon lumitaw, ang laman ay puro papel.
Opo.
Nagkakaroon ng konting linaw itong kaso. Uh, hopefully, masusolve na po natin to. Dahil yung mismong may-ari ng sasakyan, si Rafael Albert, yung registered owner, matapos natin may flash sa Facebook, lumutang po at sinabi niya na ibinenta na niya yan sa isang Herman Garcia Galban. Okay? At may picture tayo ngayon ni Herman. Ipopost pa rin po namin to sa Facebook and then papupuntahan natin yung address na ito. Mister Kit Managat.
Yes, sir.
Okay, yung pong uh, picture po ni Mister Albert, kailangan pa rin po namin, although nangako po ako, hindi namin ipa-flash on air.
Pinasa ko na po kay Chloe.
Okay. Para ipa-identify lamang namin po sa mga complainant, yung both pictures.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Ma'am Marvy.
Opo, magandang hapon po, sir.
Good afternoon po, ma'am. So, yung picture po ni Herman Garcia Galman, pinakita na po namin sa inyo. Siya ho ba yung taong kasama doon sa grupo na ng modo sa inyo, nagbudol?
Opo, sir. Hawig po siya, sir. Pero mayroon po sana akong request, sir. Nung nakapark po yung sasakyan niya, sir, doon sa, ano, sir, sa may G T, una ng hospital po, sir. Eh, bumaba po yung driver, sir, para sure po talaga ako. Pero, pero namukhaan ko po talaga, sir, na siya.
Okay, very good. Ang address po ni uh, Herman Garcia Galban ay Banga Second, Plaridel, Bulacan. At nagkaroon ng deed of sale nga ito. Okay, legit tong deed of sale between uh, Mister Albert and Mister Galban. Okay. Kailan po naibenta ito, Mister Kate Managat?
Ah, October po, twenty twenty, sir.
Okay, dito pumapalpak na naman ng L T O, sabi ko na nga ba eh. Attorney,
Good, good afternoon po, Senator.
opo, for the nth time, lumitaw naman ang kapalpakan ng L T O, twenty twenty pa po, nagkaroon ng deed of sale sa pagitan nitong uh, may-ari at saka nung uh, napagbentahan. At yung pong registration naman po, sir, ay updated. Bakit sa pangalan pa rin po nung na nagbenta? Ba't di pa rin po nabago yung registration name?
Senator po kasi nung ah, nag-apply po ng rehistro yung tao, eh yun pa rin ho yung inilagay niyang ah, pangalan, hindi po niya sinubmit yung ah, deed of sale na ito po ay na-transfer na po, Senator.
Yan nga pong sinasabi ko sa inyo, sir. Dapat from now on, kapag nagparehistro, siguraduhin yung magpaparehistro, siya pa rin yung may-ari at magpapakita siya ng kanyang I D, di ba?
Yes po, Senator.
O dili kaya mismo mukha niya, ipapakita niya doon sa L T O. Ikukumpara ngayon doon sa pangalang rehistro at I D niya, o ikaw nga ito, ikaw pa rin yung may-ari.
Di tuloy natin registration. Madalas na nangyari po ito, wala nang patid. Halos every other week, ganito po natatanggap namin reklamo. Baguhin niyo na pong sistema niyo dyan, attorney.
Yes po, Senator. Meron ho kaming draft na pong sinubmit kay ASEC uh, Vigor Mendoza po, Senator. Uh, nung huli pong nating usapan po ay ang sinuggest po ninyo at nirecommend po is kahit yung barangay clearance po, eh, yun ho ay inirekomenda na po namin kay uh, ASEC Vigor Mendoza.
Correct. Barangay clearance, siyempre yung I D nung nakalagay yung pangalan sa rehistro at mas maganda kung nandun siya mismo, presenta niya sarili niya. Di ba?
Yes po, Senator.
Para hindi magamit sa kalokohan. O tulad nito, nabenta na pala, eh, pero tuloy-tuloy pa rin pagpaparehistro niya under the name of the old owner.
Yes po, Senator.
Pinaalala niyo na po itong sasakyan?
Yes po, Senator. Uh, nung araw po na yon, nung sa, the next day po ay naka-alarma po agad, Senator.
Okay. Okay, kung nakikinig po si Herman Garcia Galban na taga Bulacan at mga kaibigan niya, pakisabi na hanggang sa planeta ng Moon, Jupiter, gagawin ko hanggat hindi ka lumutang at uh, magpaliwanag ka uh, dito sa complainant namin. Herman Garcia Galban, i-post natin sa Facebook to, TikTok, Instagram, YouTube, para lumutang siya at uh, magpaliwanag siya. May dokumento tayo, may I D na pinresenta sa atin. Sige, salamat po uh, Mister Kit Managat. Magandang hapon po, Sir Kit.
Thank you, sir. Thank you rin po, Sen Raffy.
Okay. Ma'am Marvy, sige po, ito po isang step pa lamang nangyayari tungo doon sa pagkakaresolba ng inyong kaso.
Opo, sir.
Maresolba po to.
Opo, sir.
Medyo we're going towards the right direction. Hopefully po, baka in less than a month o baka two weeks pa lang, masusolve na po natin to. Okay?
Salamat po, sir.
Thank you po, ma'am. Thank you po, Mister Santos. Yan nung napagbentahan si Mister Herman Garcia Galban. Kung nakita niyo po siya, kung kaibigan niyo po siya, kakilala, kamag-anak, all he has to do is come to our uh, station dito sa Wanted sa Radyo, sa R T I A, magpaliwanag siya. Kung meron siyang gusto ipaliwanag. Kasi siya po ngayon ang may-ari ng sasakyan base po sa isang deed of sale na kung saan nagkaroon ng transaksyon sa pagitan ni Mister Rafael Albert, yung dating may-ari at saka siya. Yan po, pagmasdan niyo po na mabuti yung itsura niya. Kung yan po ay kapitbahay niyo lang, katukin niyo po. Sabihin niyo, oy, natulfo ka, Mister Galban.